Siguro.
Aman.
Ito, amot gihatag ito.
Oh, nagsugba na ang tanan.
Ay, pispis ito ko
Maganda eh.
Salig.
Nasa conflict. Ayan, paunti-unti nang nagdo-drain sa fish pond. Daghan pa na diya, oy, kay wala pa na kay na-drain. Kanina pa yan sila very early in the morning.
Ubos magabi.
Ha?
Ubos mag.
Oh, ambot sila to oras nakauli.
Pagba, may inom eh.
Oh. Ito yung magiging panibagong mga maliliit na tilapia na ilalagay ulit sa fish pond. Pagkatapos nilang malinis at maayos tong pond na to. So ito na yung kahapon, kumuha lang sila ng bali dalawang balde. Ngayon naman is operation talaga, nalinisin at kunin lahat ng mga isda. So mamaya tingnan natin ulit kung ano yung update nito. Balikan natin. Bahin-bahin! O, diba ang dami? Ah, may pangalan, Bakang. Bateng. Sada. Sada ka ba?
Oy, mo ani din yung kuan ha.
Unsa?
Ah, magpa-games na lang ko kay.
Karon adlaw?
Oh, ang manalo kay isa ka tilapia isa kilo.
O, di ba? Ayan na yung Rhea. Pak, Sada. Thank you, Mang, sa mga isda. Kaduha na ni gahapon pod.
Hala tapanghatag bray.
<laughs>
Pagdalag manggang hilaw ha. Eh, dugay ka na sila kay kuan ana gunting diretso para pikas.
O, di ba?
Sugba man ka na. No.
O, magsusugba din sila, madam and sir.
Ayo pag kaliskisi ha kay sugba ba na.
Nakabili sila ng tilapia.
Hindi nga.
Gora. And si Ma'am C J naman is magde-deliver siya ng mga tilapia.
Di-deliver tayo para sa mga best.
Oo. And more tilapia. Ito po yung mga binibenta na tilapia.
Ay yaw. Hindi nga para magawa sa tinay para di pa eh.
Diba?
Buang
Oh, isda, isda. Isda. Isda mo diya, tilapia. So, sa sobrang dami ng tilapia, gagawa tayo ng bulad or tuyo na tilapia. So, dito kami ni J. Ford. Ayan. Si Miss J. Ford Cruz. Ayun yung isda, basta ang dami talaga. So, yung maliliit, gawin namin mga bulad. Itutuyo namin siya. Parang ganito nakaliit. Tapos hiwain namin yung tiyan neto and then ituto ay bibilad natin siya. Mga gamay. Dito na tayo kasi si J. Ford yung mag lilinis. Tapos dito na tayo sa mga ano.
Come true.
Nangalisod na ba ang tanan? <laughs> Wow! Ang
Ang dami nating viewers dito, live na live! <laughs> Dito sa likuran natin.
Marami tayong guest ngayon.
Uy, Jello, asa man mo daog dali lang. Nato si Michael daw.
Nag-fire lagi kay ang color na.
Yan ang mata ko.
Sila Madam taga C D O.
Kailangan kay sunog na.
Sunog talaga yung mukha ko kahapon dun sa panligo sa ilog. Iya, oh, nay hagdan diya, oh. Ah, nay hagdan diya. Oh. Tara, ang dami ko nang nahiwa.
Wala, pang pangbulad na ni halos sa diri ako. Somewhere over the rainbow, way up.
Pagbulad, murag pwede naman yung dili na ko ang hindi. Ba? Hindi? Murag kung kung magbulad, pwede na siguro ikuabot ko sa kinain lang.
Uy, masyado gid ka mangulay kay mong biscuit. Diba? Kay magkaon ka prito gikan sa bulad imo na ba siyang kuan. Prituhon na ba nimo?
God, gamay na lang, Jod. I'm gonna be done with it. Get work. Nauga na. See ya next in life.
Ah.
Pwede na lang ka dyan. So maglalagay na tayo ng asin neto natin ng isang araw.
Isang araw lang.
Oo, tapos tsaka natin tsaka natin siya ibilad.
One year, uy.
Bababad muna natin siya sa asin na may konting tubig. Tapos, ayan na. Ang dami talaga.
Ibibilad na po ni Ate Rhea sa ulan.
Oh. Tapos isang araw lang yung babad neto. Tubig na may asin para mag-absorb talaga yung asin niya sa kanyang isda.
Hindi sa araw.
Tsaka natin ibibilad bukas after one day, char.
Ano kay kuno kay sobrang ano kay nakapara.
Diba? So, ayan na ang mga nalinis natin. So, ito, lilipat natin siya sa lalagyanan niya para eh, ano muna natin, uh, ibabad sa isang araw. Let's go!
Ah. Are you done?
Yeah. So, nakahanap Ako nang dito natin i-peppermint or ilalagay yung mga bulad or tuyo in one day. Ibabad na siya isa kadlaw sa asin. Butangan pag nako siya og tubig.
Imo man din ang iyabo dayon ang tubig.
Oo. Kay kailangan man gud siya mosunop ang iyang parat, di ba? So butangan jud nato siya. Dali dire taliya be kay apilon kita. Le. Leleng.
Let's go, be.
Tapos lagyan natin ng tubig hanggang dito talaga yung mabababad yung mga isda.
Ay butang ba siya tubig yang?
Tubig, ate Cha, relax.
Yeah. Karon pa kung butang na siya tubig.
Okay, kailangan. So, may tubig na siya. Tamang-tama lang sa kanyang, ano, stop na na. Tapos na tayo. Ayan na si J. Ford. Aakyat na yan niya. And then, tingnan natin sa mga susunod na araw. Bye. Thank you for watching. Mwah.